Inom tayo mamaya, jundee.
Tingnan natin mamaya.
Eh, para palagi ka naman titignan eh.
Pre,
Oo, alam ko yung alcohol, kailangan natin sa katawan yan, pre.
pagod tayo sa trabaho. Oo, pero pagod tayo sa trabaho, kailangan din natin ng jamming.
Yung kasi sinasabi mo manginginom, yun yung sa loob ng araw-araw nagiinom ka. Tapos hindi ka pa natatanggalan ng tama, nagiinom ka na naman.
Oo. Eh, hindi ko naman sinasabi manginginom kayo, pre. Sinasabi ko lang, wala akong budget para dyan.
Oo. Halagang 50 lang. Hinihingi namin, 50, 100. Oo.
Sa pagkain, kahit 500, nauubos din.
Pagkain yun, pre. Kaya katawan ng puhunan natin eh.
Pagkain din naman yun eh.
Oo. Kailangan din natin ng vitamin.
O, sige, ganito. Titingnan natin mamaya.
Sige. Kasi para yung pakikisama lang ba, yung tunay na kaibigan. Diyan na napapatunayan ng mga kaibigan na tunay pagka may sa hirap at ginawa, wala.
Pre, ito pre ah. Hindi porket nasa inuman, mga tunay mo na yung kaibigan.
Ay, nasa sa inyo na yun, di ba? Pero mapapatunayan mo yan, kahit walang pera yung isang kaibigan, makikisama.
Pakikisama. Yun ang magandang sabi, pre, pakikisama.
Oo, yun. Hindi kailangan ng material na bagay, na pera, gastos doon para lang sa pagiging kaibigan. Pakikisama lang.
Oo, totoo naman, tama naman.
Oo, ano, desisyon ka na mamaya.
Oo, mamaya titingnan.
Ano, may ano, lechong kawali.
50.
Hindi naman 50.
Luluto ako. Sige na, siyempre naman, ikaw naman.
Oh, ang hirit mo kanina, 50. Oh, tapos ngayon.
Siguro 100, ganyan. Oh, hindi, napakatipid mo.
May lechong kawali na, napakatipid mo.
Ah.
Pre, malayo-layo pa yung sahod. Pizza di Peligro tayo ngayon.
Merkulis na ano, Merkulis na yung sahod.
Oh.
May stock ka na na.
Linggo, Lunes, Martes.
Yun di, wag nga ako. Yung tambakol mong isda yun, isa pang isang linggo yun, tangin. Oh.
Oh, sige, titingnan natin mamaya. Basta ang sinabi mo 50, kung may madukot akong 50 mamaya, pwede na yun.
Wala nga, sige.
Ah, pambili mo ng Heineken mo.
Oh. Ayun, kung yun yung...
Oh, kahit isang bote lang na makasabay lang sa inyo, ano?
Oo, sige.
Oh, pwede yan kasi minsan kasi kailangan din talaga natin ng alcohol sa katawan.
Kaya, ewan ko sa'yo,
Pangit yung walang alcohol sa katawan.
may nagluluto pa naman ako ng lechong kawali. Tapos yung ginataang tambakol, masarap.
Tambakol. Sarap pulutan yun, pre.
Sarapan mo talaga mamaya.
Oh, sige mamaya, tingnan natin baka mamaya maka...
Kaya bigyan mo kami ng dalawang piraso ng tambakol mo niya para kung sakali titingin.
Hindi. Pirito yung iba yung tambakol dun eh.
Bakit yung tambakol kanina malaki yun? Isang lutuan niya lang sa'yo, isang araw lang yun.
Hindi, hindi, hindi.
Dalawa yun, hati namin yun.
Oh.
May pirito na with butter. Yung mantika gagawin natin butter. Tapos yung kalahati.
Yung isa sa akin, pinaluto ko na kay Toknong doon. Para pag uwi ko, kakain na lang si John D.
Oh, dapat. Hindi dapat nagtira ka ng para sa amin na kung matitikman mo yung gata.
Mamaya, titingnan natin.
Wala sina ano?
Tara, game na!
Peter!
Hey! Come on!
What is it? May ka naman Lorena.
Ito, pwede naman.